Ngayon ay sumulod ako dyan sa bangag na yan. Nagdala ako ng flashlight para susugain ko ang sulod ng bangag na iyan. Nang naka-ready na ako, naghahangyo ako sa inyo na tatanawin ninyo ang aking video na ito para malaman ninyo kung unsa ang nasa loob ng bangag na ito. Nang nakaabot na ako sa loob, mikurog-kurog ang aking mga tuhod nang nakita ko ang napakangitngit ng bangag na ito. Kaya naman, dumiretso ako nga daw sa waay lang. Nang aking re-reviewin ang aking CCTV, may napansin akong kakaibang linalang sa loob ng bangag na ito. Nang dumiretso ako para tanawin kung ano ang tunog na iyon. Kaya naman, mikurog-kurog ang aking mga tuhod at nagbuto-buto ang aking dughan. Kaya naman, umakyat ako sa ibabaw para tanawin kung ano ang nandoon. Mikurog ang aking dalawang lingin-lingin, nakita ko may bukog sa bangag. Ito na kaya ang ginaingon kaniadto nga nawawala ang bata. Sabi nila, may bahay sa duol ng bangag na ito at ang kanilang anak ay nawawala at hindi na nakikita. So ano pang hinuhulat ko, umalis na ako kaagad. At dito na ako aagi para lumalapos.
So, ngayon, nakarating na tayo dito. Na madali lang, mga kaidol. No, diyan ako pumasok kanina. Salamat, maraming salamat sa inyong lahat. God bless.